Mga idol, ito yung pinagputulan ko ng puno ng papaya. Yan. Diyan ko kinuha yung papaya. Yan yung mga dahon ng maliliit pang papaya. Oh. Ayan. Yung malaking puno, pinutol na kasi ko, ano, hindi na nagbubunga. Kaya kinuha ko yung kaputol. Yan yung kaputol lang kinuha ko na puno ng papaya. Yan, biniyak ko, hinugasan ko. Yan, hinuhugasan ko siya para malinis. Yan, tingnan ninyo mga idol, ayan, oh. Ayan, ang papayang biniyak. Ayan. Tingnan nyo kung anong gagawin ko. Ayan. Kumuha ako ng pangkayod ng buko. Ayan. Kinayod ko yung gitna. Kasi ang kinakayod lang dito ay yung ubod, yung nasa gitna. Kasi malambot yan. Ayan, o, tingnan ninyo. Kinakayod ko ng pangkayod ng buko. Ayan ang kinayod na papaya. Ayan. Ayan na yung ano. Yan ay yung gagawin kong lumpia. Ayan, o. Ayan. Tinubigan ko yan mga idol. Kasi papakuluan ko. Ayan, papakuluan ko muna para lumambot. Ayan. Tingnan niyo mga idol. Ayan, inapuyan ko na. Nilagay ko na sa high yung switch ng kalan. Ayan, oh. Piniga ko na. Pero papalamigin muna ninyo mga idol yan bago nyo pigaan kasi mainit. Ayan, yung mga pansahog ko. Ayan. May repolyo, may karne, sibuyas, at saka ayan yung nilagyan ko ng konting harina.
Ayan yung wrapper. Ayan. Ayan, diyan ko ibabalot yung papaya na kinayod. Ayan, yung mantika. Ayan. Ayan yung carrots. Ayan ang pansahog kong carrots. Hugasan ko muna para maganda. Ayan, hihiwain ko na siya. Ayan, hihiwain ko siya mga idol. Ayan. Hiniwa ko siya ng maliliit. Ayan yung sibuyas. Hihiwain pa yung sibuyas. Hiniwa ko ng maliliit yung sibuyas. Ayan yung repolyo. Hiniwa ko rin. Hihiwain ko rin ng maliliit.
Ayan ang repolyo. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng magic sarap. Ayan, nilagyan ko ng harina para magdikit-dikit. Ayan yung harina. Ang daming nilagay ni Manoy. Ayan si Manoy, Manoy. Ayan, nilagyan ko siya ng giniling na baboy. Ayan, siyempre, ang gagawin ko ay hugasan ko muna ang giniling para malinis. Ayan, pinaghalo-halo ko na siya. Ayan. Yan, pagkahalo-haloin ko na, sige, halo, halo. Halo lang para maganda ang kalabasan ng lumpia. Ayan, para mahalo ng maigi yung mga ingredient. Ayan.
Ayan na. Ipiprito ko na yan. Ayan. Ayan na, ayun, naluto ko na. Ayan, pinirito ko na. Ayan yung naluto, nasunog pa. Yan, kukuha ko ng kalamansi. Ayan, kinuha ko na yung kalamansi ko diyan. May tanim akong kalamansi sa paso. Ayan. Kumuha ako ng dalawang bunga. Ayan. Gagawin kong sausawan ng lumpia. Pinipili ko yung medyo malaki. Ayan. Kaya maganda talaga yung mayroong tanim. O, ayan, o, tinanim kong kalamansi, nagbunga na. Ayan, o, may napitas na ako. Ayan, dalawa lang ang kinuha ko. Ayan. Ayan. Ilalagay ko siya sa hiniwa-hiwang sibuyas at saka bawang. Ayan, yung kalamansi, kinuha ko. Ayan yung anak ko, si Iman. Ayan, pinag-prepare ko ng sausawan. Ayan. Si Iman ang nag-prepare ng sausawan. Lagyan ng toyo. Siyempre, masarap yung may toyo. Ayan. Oh, ayan, yung sausawan. Yan na yung nalutong lumpia. Titikman na natin, siyempre, kung masarap. Ayan. Siyempre, titikman na natin para, ayan. Oh. Sarap. Ayan, oh. Ang sarap-sarap. Sarap-sarap ng lumpiang ubod ng puno na papaya. Ayan. Ayan. Sarap ng lumpiang ubod na papaya. Thank you, mga